Hello guys! For today's video, kukuha tayo ng sinampay. Kauuwi lang po namin. Ay, stay ako lang. Kakauwi ko lang guys, galing ng opisina at ngayon tutulungan ko si nanay manguha ng sinampay. Oh. Kailangan dalawa kami ni nanay talaga guys kasi sa sobrang dami ng aming nilabhan kanina.
Sabi ko, gumanay ko, sir.
Ha?
Sabi ni sir, maraming lalabahan ko daw.
Oh. Ba't ano ba? Nagwashing ka ba, Nay?
Ha?
Nagwashing ka?
Ay, oo, nagwashing.
Oh. Kala ko kinusot mo lang eh. Medyo marami nga yung nilabhan ni nanay guys. Yung ayaw ko lang pagka ano, pagka sa labahin guys, yung mga maong. Ayaw ko yun. Ala, basa pa to, Nay.
Huli yan.
Ha?
Huli.
Anong huli?
Eh, Last.
Last? Yan pa.
Last yan kasi ano. Hi!
<laughs> Guys, hindi mabubuo yung araw ninyo pagka hindi nyo nakita si nanay na nag-hi sa inyo. Kasi, si nanay, ilagi natin kasama kaya hindi po pwedeng hindi makakasama yan sa vlog natin. Kukuha muna ako guys ng mga sinampay dito ng...
Hindi ko man yan yung dryer. Naawa man ko kay sir.
Bakit? Grabe ka naman ay.
Hindi, <laughs> ko lang.
Ay, hindi ka nagwashing?
Nagwashing pero hindi ko nag-dryer.
Oo nga, mainit.
Oh. Pagligo
Ganito guys, pagka ano, pagka mataas ang araw, once na nilabhan namin sa umaga, pagdating ng hapon, tupi agad. Uy, Nay, sino nagsara ng pinto? Ha?
Sige,
Hello, baka malakan siya. Sinarahan na naman ni Yaya mo yung pinto, guys. Tingnan muna namin. Baka mamaya hindi kami makapasok. Ayan. Kala ko nakalak na eh. Hello? Hello? Hello, Yaya? Naiwan kasi siya dito sa loob kanina. At kami ni Nanay ay doon sa baba. Hindi ka na. Nangingialam. Nangingialam na naman ng mga nakalagay doon sa labas. Wala yan. Na, huwag ka mangialam dyan. Oh, where's the slipper? <laughs> Oh, baba na. Baba na. Ay, alis pala si nanay. Atsa, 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 atsa. Atsa, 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 atsa. Oy, saan pupunta yan si Yaya? Hi! Hello! Oh, ano kukunin natin? Oops! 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 Oh, alam ko na. Alam ko na yan guys, yung gusto niyang kunin, ice candy. Sige na, kukuha na tayo. Kuha na natin siya ng isa. Meron kaming bagong gawa kagabi. Ano pa rin siya, melon flavor. Pero, mas masarap. Ayan, juran juran. Tigas na nga. Oh, oh okay mo na doon. Pabuksan kay nanay. <laughs> Sige na, doon na tayo. Grabe pawis ng mukha ko, guys. Wala siyang slipper. Oh. Oops. Oh, doon niya nakainin sa taas. Marunong na si Yayam. Dati sa kama lang, hindi nakakaalis ngayon. Pwede nang bumaba. Nakakababa na siya mag-isa. Oh, ayan na. Sige na, kumain ka na dyan kay nanay.
Ay, kapila niya nang
<laughs> Guys, gumawa ako ng leche flan. Dahil nga wala kaming steamer, dito ko lang yan siya niluto sa kawali. Ayan, pinatong ko lang yan dyan. So, tignan natin kung malambot na. Aha, pwede na guys. Lalagay lang natin dito. Lagay natin sa ref guys, para tumigas. Ouch! Ouch, ouch! So, para pagka tapos ni Yayam kumain guys, eh meron siyang panghimagas. Oo, medyo ano pa siya. Ay. So, ayan guys. Oh, lalagay lang natin ang butas. <laughs> Lalagay natin siya dun sa ref mamaya konti. Hello guys, magtupi muna tayo. <clears throat> Yung mga nilabhan ni nanay kanina, tupiin natin. Si nanay po kasi ay namalengke. Kami lang ni Yayam dito ngayon guys. Naiwan na naman kaming mag-ina. Kasi kanina guys, pag uwi ko, hindi na ako dumaan doon sa palengke at hindi na rin ako nakadaan doon sa bilihan ng pagkain ni Yaya. Wala na po kasi siyang grocery. Kasi guys, hindi pwedeng maubusan kami ng grocery sa ref. Alam niyo naman pag bata, di ba? Pagka once na magbukas ng ref tapos walang laman, naku po, sobrang nakakaawa. Kaya kahit na paiilan-ilan, ilagyan natin ng pagkain yung ref para pagbukas niya guys, may makuha rin siya. Nilabhan po to kanina ni nanay. Habang natutulog, malamang guys, yun na nga, habang natutulog si Yayam, inilabhan niya to. Medyo basa-basa pa yung iba. Diyan na yata siya guys. Diyan na si nanay. Buksan muna natin yung gate. Buksan ko guys yung gate. Si Yayam kasi nandun sa loob ng kwarto. So ayan na, hindi ko pala na-ilak. Ayan na si nanay guys.
Nawasa pa ako nito.
Wala pala siyang dalang eco bag. Grabe ka, nay. Kasi dito guys sa amin sa Palawan, hindi na pwede yung mga plastic bag. Kailangan pagka mamamalengke ka, mayroon kang dalang eco bag. Ito si nanay, umalis. Nakalimutan niya siguro magdala. Kaya suffer siya guys sa ano, sa mga roll bag lang na dala. Buti na nga lang, konti lang yung kanyang pinamalengke. Yung tamang pagkain lang ni Yayam, tapos yung aming hapunan ngayong gabi. Nantok na nga ako eh.
Hoy!
Siguro guys, ganun ano.
Yan! Yan!
Pagka, I mean, pagka sobrang aga natin nagigising, maaga rin tayong inaantok.
Hoy!
Kaya, pero ngayon guys, buong maghapon, alam nyo, hindi ako inantok. Dahil nga siguro sa sobrang busy, ang daming ginagawa. At umuwi nga lang ako saglit dito kanina para kumain. Siguro mga 1:30 na ako umuwi guys, late na nga. Hindi kasi ako pwedeng pumasok ulit na hindi ako nakakakain. Kasi kaninang tanghali, nung lunchtime, bumaba po ako ng building, ng office. May pinuntahan po ako at may mga inasikaso akong mga bagay-bagay guys na dapat ayusin kasi nga Thursday na ngayon. So, hindi po pwedeng hindi ko ayusin. Kaya, inuna ko muna yun guys. Kasi alam nyo naman sobrang bilis ng panahon natin. Mamalayan mo, nakalimutan na natin yung mga gagawin. Kahit nga yung SS ko nga guys, hindi ko pa na babayaran.
Alam niyo, maganda rin pagka ganun, may SS tayong binabayaran guys. Meron tayong makukuha pagka tumanda na tayo. Yun lang yung ating katuwang sa ating pagtanda. Kailangan meron din tayong naitatabi kahit papaano. Ito yung paborito kong short guys sa bahay, di ba? Pansin niyo ba, lagi ko itong suot. Hindi to sa akin. Eh, parang nagustuhan ko siya kasi presko, mahangin. Oh. Kaya lagi ko yan siyang sinusuot. Paborito ko siyang pambahay. Alam niyo naman tayo, mapili rin. Kayo ba guys, maarte rin kayo sa damit? Pagka, syempre guys, komportable tayo sa damit, eh, yun ang lagi nating sinusuot. <laughs> Ako kasi ganun guys, pagka halimbawa na paborito ko yung damit, kahit na anong damit pa dyan ang mga damit ko sa lagayan, yun at yun ang aking sinusuot. Pagka halimbawa, nilabhan ngayon, tapos, di, natupi. Paghubad ko, pagbihis ko, yun ulit ang susuot ko. <laughs> Sa totoo lang guys, marami akong pambahay. Kung ano lang yung inabot ng kamay ko at lagi kong nasusuot na komportable naman sa katawan, yun lang talaga yung aking laging hinuhugot doon sa, ano, sa aming damitan. Ewan, babat ganun, ano. Tapos guys, mamalayan mo na lang, yung damit mo, makikita mo, wala, bago pa, bago pa, wala, kumbaga, hindi siya kumukupas kasi nga, hindi natin nasusuot. Kayo rin ba ganun guys? Ha? Ako kasi ganun. Yung kung ano lang yung nasa ibabaw, yun lang yung lagi kong ginagamit. Kung ano lang yung nakikita ko, yung mabilis kong makita, mabilis makuha ng aking kamay. <laughs> Yung mga gamit guys niya, yung mga damit niya. Alam niyo ba, binili pa namin to sa kanya nung ano, bago siya mag 1 year old. Tapos guys, nilagyan namin ng allowance, syempre, yung parang 1 to 3 years old ko. Kung baga, hindi na kami gagastos kakabili-bili ng mga damit, dinamihan na namin. Lalo na yung mga pambahay, yung mga lagi niya sinusuot, sando, brief, ganun. Para tipid na rin, oh. Tignan nyo guys, hanggang ngayon, magti 3 years old na si Yayam, suot-suot niya pa rin. Magaganda naman siya. Yung bilhin natin guys, yung medyo komportable rin yung anak natin na kahit na medyo mahal, hindi siya mainit sa katawan. Tapos guys, medyo maganda-ganda rin tignan at lalo't higit, matibay. Para hindi tayo bili ng bili. Alam niyo kasi mas magastos yun yung mamimili ka, tapos yung bibilihin mo mga mura-mura lang kasi nga nagtitipid ka. Mas magastos kaya yun guys, na ganun. Kaya tip ko sa inyo pagka bibili kayo ng damit, di bali ng medyo mahal, basta siguradong komportable ang anak ninyo sa mga damit na bibilihin nyo or susuotin niya. Kaya much better kung mga cotton-cotton kasi yun naman lagi niya sinusuot, di ba, pagka ganun pambahay. At saka bigyan nyo ng allowance, hindi yung ano, sakto-sakto lang guys. Kasi alam nyo naman pag mga bata, di ba, mabilis lang nalalakihan yan.
Ay, naku, nagchismis na naman ako sa inyo guys. Dahil nga nandyan na rin si nanay. At ang yayam namin ay nandun. Magtutupi muna ako guys. Tatapusin ko muna yung aking pagtutupi and then mamamalansya pa ako ng mga damit dahil bukas ay paalis ang aming big boss. So magpiprepare muna ako. Bye-bye muna for now. <laughs> See you guys sa next video. Bye-bye po muna. <laughs>